Hindi lang sa kama o kutson natutulog ang ating mga pusa. Sa totoo lang, may mga kakaiba pa silang pinipiling lugar para magpahinga. Mula sa makikitid na kahon, sa may abuhan hanggang sa ibabaw ng ating mga bubong, talaga namang kahanga-hanga kung paano nila hinahanap ang pinakakomportableng lugar sa ating bahay para sila ay makaramdam ng kaligtasan. Bakit nga ba mahilig ang mga pusa na tumambay o matulog sa mga kakaibang lugar na ito? Magandang araw sa ating lahat at welcome po muli sa ating YouTube channel. Sa videong ito, tatalakayin natin ang mga kakaibang lugar pahingahan ng ating mga pusa at kung ano ang ibig sabihin nito. Unang lugar na mahilig matulog ang mga pusa ay sa abuhan o lutuan o dirty kitchen. Bakit natutulog ang mga pusa sa dirty kitchen o abuhan? Mayroong mga espiritual at praktikal na dahilan kung bakit nakatambay o palaging natutulog sa dirty kitchen ang ating mga alagang pusa. Una ay ang ating mga abuhan ay nagbibigay sa kanila ng init at ginhawa. Madalas mainit ang lugar ng dirty kitchen o abuhan dahil ginagamit ito sa pagluluto. Gusto ng mga pusa ang maiinit at komportableng lugar, kaya natural silang naaakit doon. Maaari ring mas pinili nilang magtambay doon dahil sa amoy ng pagkain. Dahil amoy pagkain ang paligid, naiisip ng pusa na ito ay lugar kung saan may makukuhang pagkain. Kaya nagiging paborito nila itong tambayan o pahingahan. Para sa kanila, ang lugar na ito rin ay tahimik at ligtas kumpara sa loob ng bahay o ibang abalang lugar. Kadalasang tahimik ang dirty kitchen, kaya pakiramdam ng pusa ay ligtas sila habang natutulog. May kaakibat ba itong swerte o malas? Hindi talaga mawawala ang mga espiritual na paniniwala, lalo na ang swerte at malas. Dito muna tayo sa paniniwala sa swerte. Sa ilang kultura sa Pilipinas at iba pang bansa, ang pusa, lalo na kung itim, ay may simbolismo ng swerte o proteksyon. Kapag ang pusa ay pumipili ng isang bahagi ng bahay para tambayan, pinaniniwalaan ng ilan na dinadala nito ang positibong enerhiya o nagbabantay laban sa malas. Lalo na kapag ang mga pusa natin ay doon na talaga namamalagi sa lugar na iyon.
Masagana at mayroong positive energy ang lugar na iyon kung saan palagi silang nakapwesto, sa kwarto man o sa abuhan o sa isang sulok ng bahay. Sa kabilang banda, may ilang matatanda naman na naniniwalang kung ang pusa ay laging nasa kusina o abuhan, maaaring magdulot ito ng pagkawala ng grasya sa pagkain. Kasi nga, ang kusina ay isa sa mga parte ng bahay na puno ng kayamanan at swerte. Kapag nakatambay doon ang pusa, lalo na sa lutuan o abuhan, nawawala daw yung grasya o positive energy. Pero hindi ito malawak na pinaniniwalaan. Pangalawa ay ang pagtulog ng mga pusa sa bubong ng bahay. May mga pusa rin ba kayo na kung bigla-bigla na lang nawawala sa loob ng bahay, ngunit andun lang pala palagi nakatambay sa inyong mga bubong? Well, sa katunayan, may mga pusa talagang ganyan. Ngunit bakit nga ba? Ano ang mga eksplanasyon batay dito? Una, kaya doon sila namamalagi sa bubong o tumatambay ay dahil sa kaligtasan. Sa natural na ugali ng pusa, gusto nila ang mataas na lugar para makaramdam ng seguridad at maiwasan ang mga panganib. Kung minsan nga mapapansin natin na umaakyat pa ang mga pusa sa puno, lalo na kapag may hinahabol sila o may humahabol sa kanila. Dahil kapag nasa mataas sila na lugar, feeling nila ay safe sila. Pangalawa ay dahil sa init. Ang normal na temperatura ng katawan ng pusa ay mas mataas kaysa sa tao. Kaya komportable sila sa mas mainit na paligid. Ang bubong, lalo na kung yari sa yero o tiles, ay mainit pagkatapos ng maghapon kaya komportableng higaan para sa kanila, lalo na sa malamig na gabi. Sa init, hindi na kailangang gumamit ng maraming enerhiya ang katawan nila para panatilihing mainit ang sarili nila. Ang mga pusa natin ayaw nila ng malalamig dahil sa pinagmulan ng mga pusa, marami silang ninuno mula sa mga maiinit na disyerto. Kaya natural na hilig nila ang maghanap ng mainit na lugar. Pangatlo ay ang teritoryo. Ang mga pusa ay territorial. Minsan, gusto nilang makita ang buong paligid mula sa mataas na posisyon para mabantayan ang teritoryo nila. Kapag sila ay may teritoryo, sila ay ligtas. Ang pagkakaroon ng sariling teritoryo ay nagbibigay sa kanila ng seguridad laban sa mga banta tulad ng ibang hayop o tao. At syempre kapag may teritoryo sila, ibig sabihin umiiwas sila sa abala. Gusto ng pusa ng tahimik at pribadong lugar para makapagpahinga. Kaya umaakyat sila sa bubong kung saan kaunti ang istorbo. Kapag may sariling espasyo ang pusa, mas mababa ang kanilang stress at mas kalmado sila sa araw-araw.
Maaaring sumagi din sa isipan ninyo ang mga katanungan tungkol sa kung may kaakibat ba itong swerte o wala. Ngunit nakadepende pa rin sa kultura o paniniwala ng mga tao iyan. Sa ilang kultura, itinuturing na swerte ang pusa, lalo na kung ito ay kusang pumili ng iyong bahay para pamahingahan. Sinasabi ng matatanda na ang pusang natutulog sa bubong ay naghahatid ng proteksyon at nagdadala ng magandang enerhiya sa bahay. Maaari itong senyales na mabuti ang enerhiya ng iyong bahay, kaya naaakit ang hayop. Maaaring itinuturing ng pusa na ligtas at mapayapa ang iyong bahay. Pangatlo ay ang pagtulog ng mga pusa sa isang box o empty container. Mayroon din namang mga pusa na natutulog sa mga kakaibang sulok katulad ng isang box o isang empty container, balde man yan o kahit ano. Ang mga pusa ay may mga natural instinct sila. Gusto ng mga pusa ang mga maliit, masikip at saradong mga lugar kasi nararamdaman nilang ligtas sila roon. Ang mga kahon o container ay nagpoprotekta sa kanila mula sa mga panganib at nagbibigay ng sense of security. Maaring dahil ang mga kahon o empty container ay mayroong komportableng temperatura. Ang maliliit na espasyo ay nakakulong ang init ng katawan nila, kaya mas mainit at komportable para sa kanila. Ayon din sa ilang pag-aaral, ang pagkakaroon ng lugar na pagtataguan, katulad ng kahon, ay nakakatulong sa mga pusa para mabawasan ang stress at anxiety. Ang mga pusa ay may likas na hilig na maghanap ng mga kakaibang lugar para magpahinga, katulad ng mga kahon o kahit sa ibabaw ng mga bubong natin. Sa mga lugar na ito, nakakahanap sila ng comfort at seguridad. Mahalaga sa kanila ang mga space na may malamig na ibabaw, makitid na espasyo at tahimik na kapaligiran. Ang kanilang pagpili ng lugar ay hindi lamang batay sa pisikal na pangangailangan, kundi pati na rin sa kanilang likas na curiosity at pagnanasa na maprotektahan ang kanilang sarili. Sa kabila ng pagiging natural ng mga habitong ito, may mga paniniwala sa iba't ibang kultura na nagsasabing ang pusa na tumatambay sa mga kakaibang lugar ay nagdadala ng swerte. Bagamat ito ay higit na isang simbolikong paniniwala, may mga nagsasabi na ang pusa ay may misteryosong kakayahan na magbigay ng positibong enerhiya sa kanilang paligid. Kaya naman, kung makita mong maginhawa at masaya ang pusa mo sa isang kakaibang lugar, baka ito ang nagpapahiwatig na may mga magagandang bagay na darating.
Sa kabila ng mga paniniwalang ito, mahalaga pa ring tiyakin na ang mga lugar na kinagigiliwan ng iyong pusa ay ligtas para sa kanila. Siguraduhin walang panganib sa mga lugar na iyon at na may mga lugar din silang maaaring magpahinga na mas komportable at malinis. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay may natutunan tayo sa videong ito. God bless po sa ating lahat.